Opo, yung coffee.
800 lahat.
Opo, 800 po lahat.
Ito yung iba pang change.
Ay, thank you very much, mama.
Thank you din.
Okay po, salamat. Bye-bye. Po. Binigyan tayo ng tip ni ma'am. 10, 20, 30. Ayos. Okay, dito na po tayo ngayon sa Maria's Best, sa may block 30 to 31. Sa may pick up tayo dito na kape. Abonuhan natin ng 650. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 650. 700 to, ma'am.
Picture ko lang.
Alright. So, abono 650 legit to kasi dito to sa ano talaga. Maria's Best sa may kape. Tindihan ng mga kape. Yan. Mahal pala to. 650.
Picture ko lang.
Okay, thank you. Deliver natin to doon sa may kuan, Greenland Highway 2000. Same Residences. Ayan. Sa may Lot 10, Block 4, Atil Street, Phase 8, Greenland, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. So yan, abono 650. Tapos shipping fee niya is 150. So pwede na to, malapit lang to. Tara, let's go. Dito po tayo ngayon dumaan sa ano, Highway 2000 papuntang Greenland, may Santa Ana, Taytay. So yun, ligo tayo dito sa may Highway 2000. Ayun. Mas malapit dito dumaan kaysa doon sa may main gate. So dito tayo sa gate ng Highway Greenland sa may Highway 2000. Mas malapit na po dito.
So dito na tayo ngayon sa may gate ng Greenland, sa may Highway 2000 na gate. So ready lang tayo ng ID. Anong pila. Balikan ko na lang. Balikan ko na lang. So yan. Dito tayo sa Greenland Subdivision sa may Taytay. So, kaliwa tayo dito. Ayan. Malapit na po tayo sa drop off location. Ayan. So liko tayo dito sa may Atil. Atil Street. Yun. Ito siguro to sa may Almond Street. Almond. Sa may Atil Street, Latin, Block 4. Ay. Latin Block 4. Dulo siguro. Latin Block 4. Ito ba yun?
CM Residences, tawagan natin po.
A few moments later.
Ay, good morning po, ma'am. Lalamove. Ay, good morning, sir.
Ito yung coffee, no?
Opo, yung coffee.
800 lahat.
Opo, 800 po lahat.
Ito yung iba pang change.
Ay, thank you very much, mama.
Thank you din.
Okay po, salamat. Bye-bye. Po. Binigyan tayo ng tip ni ma'am. 10, 20, 30. Ayos. So, may tip na tayo na 30. Ayan, thank you very much. Bye. Okay. Okay, tara, let's go. Thank you for watching. Bye-bye.